Paano nalalaman ng papatay? 'Di ba sabi mo, kumbaga yung mga nakipaglibing at saka yung naglibing at saka yung ililibing, nung araw na yon lahat sila namatay din.
Mga bata lang.
Ang mga bata ang naiwan. Mas mga ilang taon,
Babarilin na kita. Pag nakita kita,
parang paghihiganti.
Walang inaano, sinasanto yan. Kahit nagpapadidi. Ako, yan sa may hagdanan na yan, dito ako nakaupo.
Oo.
Ay, minom ako, tapos balik ko.
Ah.
Hindi na ako lumalapit ng masyado. Nakaganon na ako kumakain. Talaga.
Pero narinig nila nagtatalo na kayo.
Oo. Saan niya ilalagay, saan itatali.
Ngayon, pag nakukuha nila yon, depende kung papatayin niya rin o bubuhayin niya yung kinaibigan niya.
Ganun pa rin, NPA pa rin yan. Yan ang sinasabi.
Ah, ibig sabihin, idinamay na nila yung ibang bata kasi nga, paglaki. Ay, ibig sabihin dati, uso yung talagang inuubos yung lahi ng NPA dati.
Oo.
Eh, sino naman yung mga sinasabing nag-aano sa mga mayaman, nagpapadala?
Yung mga bumabaril na wala, kahit walang kasalanan.
Under ng gobyerno yon, hindi. Yung mga mayayaman na yon.
Ano din ng gobyerno? Kasi mga kapbo yun,
Ang mga kasabwat ng gobyerno yon.
oo, kasabot ng gobyerno. Pero,
Hindi ba panahon ni Marcos yan? Hindi. Sinong presidente ng time na yan?
di, Ramos na yun.
Ah, si Ramos.
Si Ramos, yung Philippine Constabulary.
Oo, kaya pala, di ba military yan, si Ramos?
Di ba yung ano, Philippine Constabulary?
Mm. Ah, siya pala nagpatupad nun. Na lahat ng mga lumalaban sa gobyerno, papatayin, papatayin.
No man's land. Dito nag-ano ng no man's land.
Ano tawag?
No man's land.
Low man lang.
No man's land.
Ah, oo, ibig sabihin, batas ng tao, yung lugar na yan, parang may uutusan silang, bawa, isang pinakamataas dyan na, o sige, kung yan, lumalaban sa gobyerno yan, patayin nyo na yan. Parang ganon.
Pag sinabing no man's land, pag dito tayo nag-operation, yung makita natin, papatayin.
Kahit hindi NPA? Ay.
Oo, no man's land kasi. Kaya pag nanuhan ka dito, halimbawa nag-operation, pag may nakakita ka, ikaw nakaunang pagkikita ng military, tumakbo ka na.
Oo. Ah,
Kasi kahit hindi ka pa NPA, sasabihin NPA yan.
kumbaga uubusin talaga.
Oo.
Grabe pa.
Yun talagang ugali. Eh, sinasabi kasing no man's land.
Grabe pala. Mm.
Ganun ang nangyari dito.
So, pupuntahan natin yung next time, guys. Pupuntahan ko yung lugar na yon kung saan nangyari yung madugong ano na yon pangyayari.
Alam mo, yung lugar na yun, doon ako tumanda.
Saan kayo nagtatago dati pagka ganun?
Alam mo, dito, ang ginagawa dito, sekreto lang.
Ang inyong maririnig na story ay hindi natin ipinapakita ang taong nagsasalita. Ito ay ang aking tito na pinsan ng aking ina dito po sa Tacloban. Ikikwento niya ang nakakapangilabot at kagimbal-gimbal na pangyayari o madugong pangyayari sa Tacloban dati. At kung papaano niya naranasan maging isang NPA o isang kalaban din ng gobyerno na nagbagong buhay din siya bandang huli. Paano nalalaman ng papatay? 'Di ba sabi mo, ililibing, kumbaga yung mga nakipaglibing at saka yung naglibing at saka yung ililibing, nung araw na yon lahat sila namatay din.
Hindi, may naiwan yung bata, mga bata lang.
Ay, mga bata ang naiwan.
Pero yung mga malalaki, mga edad 15 pataas, patay na.
Ibig sabihin, ganun kadelikado talaga sa Leyte dati.
Oo!
19 ano yan?
86. Alam mo, yung pinuntahan natin doon sa Barrio High, malapit lang dyan ang pinangyarihan.
Oo.
Di ba pag ganon? Tapos pag ganon, dyan lang yan.
Ibig sabihin, doon sila pinatay sa sementeryo.
Hindi, sa daanan.
Hindi, ibig sabihin, paano sila naglibing? Ibig sabihin dati, hindi uso yung sementeryo dito.
Dito, dumaan muna, pinalibing. Sabi naman ng mga ano na papatay, ano ba yung lilibing ninyo? Commander ba yan? Hindi binuksan, bata. Bata yung patay.
Oo, bata.
Di. Dire-diretso, libing.
Mm. Mm.
Pagkatapos maglibing, wala naman naghahatid ng sasakyan, papunta ng Luneta dahil takot sa lugar na yon.
Mm. Oo.
Okay, maglalakad kayo. Pagdating dyan sa may ano, kurbada ng sinasabi ko, hinarangan. Tapos harangin, pinadapa lahat.
Mm.
O pinadapa lahat. Bata, maiwan. Pinagbabaril yan.
Doon mismo sa daan. Pero yung patay na batang ililibing, doon nilibing muna.
Tapos na, ilibing muna. Oo.
Doon din sa daan, hindi sa sementeryo.
Sa sementeryo.
Kaya yung bumalik na sila, galing na sila ng sementeryo, saka sila inabangan. Mm.
Kala ko dun mismo sila, ano, pinatay habang tapos kanya-kanyang ano dati, survive dito.
Hindi. Yung pinuntahan natin na sementeryo, diyan naglibing.
Ah,
Yung pinuntahan natin na sementeryo.
anong sementeryo uli yan? Saan lugar yan? Pinuntahan natin.
Sa La Paz.
Sa La Paz.
Sa La Paz.
Hmm. Diyan pala inilibing mga ano,
Alam mo, pag gusto mo talaga ang kwento, may buhay dyan. Yung binaril dito na, o dito siya tinamaan, binaril ng shotgun.
batok. Mm.
Tapos, magpanggap siyang patay. Pinagulong-gulong siya sa ano.
Sa damuhan.
Hindi sa daan, pinagulong-gulong siya, inaano siya ng baril. Kung patay na ba siya.
At oo, ngayon nagpanggap na lang siya.
Nagpanggap siyang patay.
Pero tinamaan siya sa likod.
Oo, dito.
Hmm.
Buhay pa yan ngayon. Mahirap dito.
Buti na lang, ano, ang nanay ko, 13 years old pa lang, umalis na dito. Kasi,
Pero ng mga pangyayaring yun, wala na dito si nanay mo.
nakaalis muna sila.
Tapos na.
Kita mo guys, oh, pagliligtas ng Diyos kasi. Biruin mo kung hindi siguro nakaalis ang nanay ko dito sa Leyte, wala ako ngayon. <laughs> Hindi sila magmi-meet ni tatay.
Ang hirap dito noon.
Pero, ibig sabihin pala, nung panahon na yon, hindi pa nagkakagulo dito, nung umalis na pala sila nanay.
Oo. Pero mayroon na mga sinasabing, mayroon na nagsisimula.
Oo, may mga nagsisimula na, ganon. Ay, ibig sabihin, ikaw isa ka dun sa nakasurvive na mga bata pa.
Noon.
Oo. Ay, ibig sabihin, ang pinapatay dito madalas, dun sa La Paz, hindi dito sa, hindi sa Tacloban.
Walang pinipili. Hindi.
Sa La Paz talaga.
Sa La Paz talaga.
Ang pinapatay doon, mga matatanda.
Kahit bata, walang inaano dito.
Ah, yung sa nakipaglibing lang ang hindi pinatay ang ano, ang bata. Grabe pala, no? Ano yun? Sino yung mga pumapatay daw na yun?
Pinagpapapatay na din namin noon. Alam mo,
Ah, kanya-kanyang ano, patayan. Kumbaga pinagtanggol na lang ang mga sarili.
kung ikaw ang mga salarin noon na mga patayan na yon, halimbawa ano, 84, marahasang patayan, tatandaan lang kita.
Mm. Ah, oo, kumbaga dati, halimbawa, ikaw eh, itong pamilya kunyari ni Jose, eh, pinatay ko. Ngayon, nakita ko, na kumbaga, ako yung pumatay, tapos yung pamilya ni Jose, ang natira kunyari may natira dun sa pamilya niya, pinsan niya o ano. Ngayon, tatandaan lang niya yon. Tapos, mga ilang taon,
Babarilin na kita. Pag nakita kita,
parang paghihiganti.
Ganyan talaga nasa isip ko noon.
Mm. Tatandaan na lang.
Halimbawa, may namatay, pamilya ko.
Mm.
Nasa military ako.
Mm.
Hawak-hawak ko baril, araw-gabi. Oh. Ikaw, palagi kang maano, palagi kong naririnig pangalan mo. Sino pumatay doon? Si ano, ganun, pulano.
Hmm, tatandaan.
Tatandaan lang kita. Pero pag nalugaran kita sa daanan, babarilin din kita.
Ah,
Kahit gabi, kung saan ka man. Kung
pero hindi naman kayo ano, yung ba nakakita ng nagkamali kayo ng napatay, hindi naman gano'n?
hindi naman ganun.
Talagang
Basta ikaw palagi starring talaga yung pangalan mo nga. Sabihin mo dito, yung mga siguro nanganganak, pinanganak mga ano pa lang, isang linggo pa lang.
Saan nangyari yan? Dun sa mismong Aryuhay, eh, ano?
Basta dyan sa La Paz.
Sa bandang La Paz nangyari yan?
Oo.
Madugo pala yung lupa.
Mayroon nanganak doon, mayroon ng mga nanganak, siguro mga isang linggo pa lang, kambal pa.
Magug Mm.
Nagpapadidi ang nanay.
Oo.
Eh kasama ko doon sa operation na yun. Sabi ng iba, huwag barilin ang bahay.
Oo.
Kasi yung mga ano, mga tao na sinasabi ko sa'yo na nagpapaampun sa mayaman, papatay sila ng papatay, walang inaano, sinasanto yan. Kahit nagpapadidi, kumbaga sabihin mo na ang kalaban mo ay rebelde, ay rebelde yung bata yan. Hindi naman rebelde yan.
Mm.
Sabi na ng ano, sabi ng ang ano namin, humahawak sa amin, huwag barilin ang bahay.
Hmm.
Bakit? Binaril, pinasok pa. Pinagganon-ganon pa. Aakyat ka sa ano, balkon dito.
Oo.
Taas. May hagdan. Ako, diyan sa may hagdanan na yan, dito ako nakaupo.
Oo.
Ay ano yan, upuan yan.
Oo.
Tapos may isang di ka nakaganon. Nang pumasok sila doon, pagpasok pa lang nila, sinabihan na ako, ang mabuti yan dyan ka, papatayin kita.
Ay, gano'n agad ang bungad sa'yo.
Oo, ganun talaga ang sinabi. Tapos biglang, oo, biglang bukas ng ano, pinto, pasok sila.
Kumbaga sanay na sanay na yung pugante na yun na pumatay.
Tapos akyat.
Ilan sila?
Tatlo. Pero yung ano, isa lang ang, isang patay, isang ano,
Kamaron.
Buti hindi ka naman, 'di ba napatay mo na yung pugante na yon. Buti yung kasamahan niya hindi ka inakyat. O umakyat din.
Akyat paakyat nga sila.
Oo.
Magkasama sila. Nagulat sila yung ano, yung pangyayari.
Napatay na, oo.
Hindi pa yan patay. Pinto dyan, ano, mula doon, paikot. May hagdan. Nakaupo ako, nakaganon.
Oo.
Nang dumaan sila doon, sabi nila, mabuti dito ka, papatayin ka namin ngayon.
Hindi ka pa kumakain nun.
Natatapos na ako kumain. Kaya hindi, doon ako kumain sa tabi ng kalsada.
Sa kabila.
Tapos umuwi ako doon, umalis ako.
Ah, oo. Oo, dahil nga sinundan ka nga, 'di ba? Oo, kasi yung kumakain ka, 'di ba, binuhusan ka ng
Sinundan ako. Oo, binuhusan ako ng inumin. Kay mula nakakain ako doon, ganun. Kakain ako, ganun, sa misa.
oo. Oo.
Nang dumating sila, may dala silang ano, tuba. Pagdating, yung ano, tuba, ginanon doon dyan sa harapan ko.
Tapos ayo tinanggi ng baso.
Humingi ng ano, baso. Pagkahingi ng baso, binigyan, tapos sumsuman. Tapos, paghingi ng baso, nagtagay siya, ako ang inanuhan. Ako muna pinainom. Sabi ko, mano ako, tumayo ako, nakaganon ako, kumakain.
Oo.
Magharap kami. Di naman ako uminom, binuhusan ako.
Pero tinagayan ka?
O, ininom ko yung isa, pero yung pangalawa, hindi na.
Ah.
Alam ko naman kasi,
Oo, kasi ganun ang gawain nila eh. Kumbaga,
nakaganon kasi yung ano, yung kutsilyo, kasing ganon.
ah, naka-ready na.
Oo.
Ah, parang ginaganyan-ganyan, inaano.
Oo, ginaganyan-ganyan yung ano, kutsilyo.
Oo.
Nga, lumabas yung hawakan.
Yung talim o yung hawakan.
Oo.
So, alam mo nang balak kang tirahin.
Oo, alam ko na yung balak.
Oo.
Di, nagaganon ako. Yung pangalawang taga, hindi ko na yan ininom, pero yung isa ininom ko. Pagdampot ko sa baso, sabay, sabay, sabay atras.
Oo.
Nakaganon ako ng pinggan.
Ah.
Inom ako, tapos balik ko. Tapos, hindi na ako nag-ano, hindi na ako lumalapit ng masyado. Nakaganon na ako kumakain. Tapos ko uminom, tagay uli, tapos, papainom-inom na naman ako. Hindi na ako uminom. Sabi ko, mamaya na. Kay, tatapusin ko muna yung pagkain ko.
Hmm. Oo.
Sabi ng tao na yun, inom ka kasi maano daw yung ano mo, kaluluwa mo. Mabuti ko nung Busog na namamatay, hindi ano yung kaluluwa.
Ah, parang ano, oo, alam ko ibig niyang sabihin. Parang bago ka patayin, uminom ka muna.
Oo.
Ah, kaya kutob ka muna.
Oo.
Hindi ka kinabahan ng time na yon o nagre-ready ka na?
Kinabahan ako talaga.
Ah, kinabahan ka rin.
Kinabahan talaga ako.
Kinabahan ka rin.
Oo.
Pero nagre-ready ka na ng balak.
Oo, pero mula dito, siguro, mula doon sa may ano, sa may Marigusuhan doon, sa Ampalaya doon, ang linakaran ko.
Oo.
Kasi tumawid pa ako ng kalsada.
Ah, malayo. Oo, siguro mga 10 hakbang din.
Oo. Tumawid pa ako ng kalsada.
Mula, oo.
Kasi may ano pa yan, may alad. Yung katulad niyan,
Mm.
tumawid pa ako ng kalsada. Sinundan pa nila ako doon. Nang buhusan ako ng tuba, sabi naman ng asawa ng kapatid ng mama ni Junjun, ginanon ako. Dito, sa liig, ginanon ako.
Ano?
Sabi ng ano, asawa ng kapatid ng asawa ko noon, ano yan?
Oo.
Siko, sabi ko naman, ewan ko Ate Luz, kay binuhusan man ako ni Raymond. Sabi ni Ate Luz, wag yan, tara, alis ka dito, doon ka magtapos kumain.
Mm.
Ganon. Tapos na gano'n nagdala ng ulam, dala doon ng kanin, doon ako nagtapos. Tapos sinundan ako nila doon.
Oo. Oo.
Doon na nangyari.
Doon mo na siya ano. Kaya lang yung dalawa, 'di ba? Balik tayo doon sa napatay mo na siya, 'di ba? Ano, sabi mo yung sa autopsy ang tagos binibilang eh, 'di ba?
Oo.
Bawa, isang saksak tas tumagos sa likod, dalawa na 'yon.
Dalawa. Oo.
Di ibig sabihin kaya naging 13 kasi nga 13 tagos-tagos talaga yung ginawa mo dahil sa sobrang ano.
Oo. Mm. Kasi, ewan ko lang kung anong ganun ka dami. Basta, yun ang talagang naririnig ko doon.
San banda ang tama niya?
Puro, puro sa harap.
Sa puso, sa dibdib.
Mm.
Wala sa muka, wala sa ulo.
Wala. Wala. Puro sa dibdib.
Hmm. Siguro yung kawalangyaan talaga ng tao na yun.
Kaya yung ano, yung sinasabi kong describe na pag ano na papasok ng pinto hanggang sa taas, ganun talaga.
Deserve na deserve eh.
Dito ako
Akala niya siguro ikaw naman na mapapatay niya.
Oo.
Parang ganon.
Eh wala naman ibang maiisip ko kasi hindi pa sila aakyat, hindi pa sila napapasok sa pinto. Sinabihan na ako na mabuti ka, andyan ka, papatayin ka namin.
Oo nga, kaya nga yung unang bungad sa'yo, di ba?
Hmm. Pero hindi ko yan inano, hindi ko yan, parang hindi ko yan pinansin.
Hindi mo inisip na, oh, hindi mo inisip na,
Nag-isip na lang ako. Hindi na ako kumibo. Tumingin na lang ako sa kanila.
kumbaga hindi mo ine-expect na tototohanin.
Oo. Pero alam ko naman na may balak sila talaga.
Akala mo, may balak talaga.
Nang umakyat, Pabilisan talaga ang akyat.
Oo.
Pag akyat dito, diyan ako nakatayo, nakaupo.
Oo.
Pag hakbang dito sa may harap ko, tumayo naman ako. Pagtayo ko, nagharapan na kami, ganun, diyan na ako. Siya dito.
Oo. Oo.
Pag ganun ng jacket, pagbunot ng...
Oo. Kasi alam mo lang, oo, alam mo nandun eh.
patalim, oo, pagbunot pag ganun, siyempre magharap kami, biglang saksak, umikot ako.
Ah.
Alam mo kung saan tumama?
Sa Oo.
Pagsaksak sa akin, kaya magharap kami. Umikot ako. Doon, dyan sa tumama, sa tinatayuan ko.
Doon sa may, oo, doon sa pader. O, doon sa tinatayuan mo.
Oo, dito sa dingding.
Sa dingding, oo.
Oo. Yung 2x2 na ano, katulad dito. Diyan tumama yung ano.
Ah, diyan tumama. Ngayon, binunot niya yon, hindi. Hindi niya nabunot.
Hindi.
Eh, ikaw ang bumunot.
Pagka saksak niya, siyempre umikot ako.
Oo.
Pag saksak niya, wala na ako dyan sa harap niya. Dito na ako sa kilid, sa ano niya, sa tabi.
Oo.
Ang ginawa ko, nang saksakin niya ako, ang ginawa ko, tinulak ko siya.
Oo.
Oo, tinulak ko siya.
Kasi nakita mo yung kutsilyong nakasaksak sa...
Pagkatulak ko sa kanya, alam ko naman na may kasama siya. Pagkatulak ko sa kanya, nakita ko yung patalim, naiwan.
Doon sa may dingding.
Oo, sa tinatayuan ko.
Oo, oo.
Naiwan. Di, pag tingin ko nga nakita ko yung ano, doon naman siya, naiwan, binunot ko.
Oo.
Pagkabunot ko, sabay ako. Ganun. Yung binabantayan ko yung ano, paakyat. Nag-aalangan. Siyempre, ako ang ano, kailangan nila.
Oo.
Pagtayo, sinaksak ko sinaksak ko.
Ah, nakatayo pa siya.
Oo, sinaksak ko na.
Oo, kasi parang self-defense na yan. Dahil papatayin ka talaga eh.
Oo.
Una pa lang eh. Ngayon, anong ginawa nung kasama niyang dalawa?
Pagkasaksak ko, pagka ganun, tulak ko agad. Tulak ko na naman.
Ah, tinulak mo na naman.
Pagtulak ko, dito ko naman inaano, inaabangan ko yan talaga yung pinto na yan. Hindi ko yan iniwanan.
Inaabangan mo yung pinto na aakyat sila.
Oo, na umakyat talaga sila.
Ah, hindi ka umalis.
Hindi ako umalis. Inaabangan ko sila na umakyat talaga.
Pero narinig nilang nagtatalo na kayo.
Oo. Kay, bakit hindi maano nga yung dugo tumatagas sa silong?
Ah. Ah, doon sa baba, sa ilalim.
Oo, galing sa taas.
Ah.
Hindi pa nila alam kung sino yung napatay sa inyong dalawa? Hindi sila umakyat? Yung dalawa?
Tapos yung ano, yung si Iking na yun, yun ang pumipirsa sa taas. Pag akyat, siyempre, daanan. Pag nakita yung dito, sinaksak ko kaagad dyan. Balik sila sa baba.
Ah, hindi naman napatay yon.
Oo. Yun ang may tama dito.
Ah.
Tapos yung tiyuhin nila, bumangon na naman.
Oh, yung pumatay. Ay, nakabangon pa rin yun.
Oo, bumangon na naman.
Walang iya.
Pagkabangon, nag-ano na kami. Nagsambunutan na kami. Kaya sinasambunutan ako, inaagaw yung ano.
Naku, wala.
Tapos, tinulak ko naman siya. Tapos, nakaapak ako ng platito, patumba ko.
Ngayon. Oo.
Kasi, yung ano, yung katulad yan, balkon yung kawayan.
Oo.
Pag napakan mo yung pinggan, dudulas yan.
Dudulas, oo.
Oo. Tumba ko. Tapos sa ano siya sa akin na, nailalim ako.
Pero patay na siya.
Hindi pa.
Ay, hindi pa rin. Ano ba? Walang masamang damo talagang walang eh.
Oo, hindi pa. Pag inagaw sa akin yung pisaw, yung patalim, nakaapak ako ng ano, ng platito, patumba ko.
Exciting pala eh. Oo.
Nasa ibabaw siya. Natuluan ako ng daming dugo.
Oo.
Tapos tinulak ko naman siya, tulak. Tapos ay tulak. Ano naman niya sa akin ako? Sinaksak ko na uli.
Ah, hawak mo pa rin yung kutsilyo nung ano.
Oo. Eh, nakaganon lang ako. Bawat kibo. Bawat kilos, kahit saan siya magano.
Ang gara naman yung, doon muna siya tinuruhan sa dibdib. Pero nung una mong saksak sa kanya, sa dibdib, dibdib din.
Oo. Oo.
Ba't hindi namatay? Hindi.
Matagal, matagal mamatay.
<laughs> Hindi. Ang tindi naman, hindi namatay.
Tapos, yung pangatlong tumba niya, pangatlong tumba, hindi na bumangon.
Oo.
Hindi na bumangon. Tapos, ang pangatlong tumba niya, dami na akong dugo dito.
Ah, pangatlong tumba hindi na bumangon. Natuluyan na talagang hayop. Hindi, ang daming nag-comment eh. Yung in-upload ko yun sa Facebook, ang daming nag-comment, sabi, bakit nga daw siya tumagal ng kulungan? Dapat daw nakalaya agad kasi self-defense. Kasi pugante nga yung hayop na napatay niya. As in, marami talagang ginagawang kalokohan yun. Nagnanakaw ng kalabaw, nag-aano,
Pag ano, yung kasama,
pumapatay. Marami sila eh.
eh, mga ano, mga malalaking tao, eh, kikilala din niya yan, yung kasama noon.
Alam mo, ang daming comment, yung iba natuwa talaga. Nabasa ko yung mga comment, sabi, bagay na bagay doon yung nangyari sa kanya. Ngayon ko lang narinig yung istorya na ano pala, <laughs> hindi pala isang patayan lang. <laughs> Masamang damo, masamang damo pala talaga. Pero hindi, wala ka balak tuluyan na siya ng una o talagang
Wala na, wala akong mag-iintindi.
Alam mo, yung pangyayari na yun, hindi ko in-expect na mabubuhay pa ako, hindi ko in-expect na makakamatay ako.
Ah.
Wala ko sa sarili.
Oo, kumbaga parang basta makasurvive ka.
Kasi, ano lang ang iniisip ko lang, pinapag-ano ko lang yung sarili ko, pinagtatanggol ko lang.
Pinagtatanggol, oo, oo. Ayan, kaya ka na, yung salaysay mo na yun, kaya yan yung nag-ano sa'yo sa korte, no? Kaya bumaba eh.
Kay an nira testigos.
Yung pananalita niya kasi,
Ang testigos man nira, ang nira testigos kay didigapil.
Kasi, ang witness nila,
papanigan talaga siya.
Nagasoy man lagi ha.
tinatanong sa korte na
Mm.
sa pangyayari na yun, sa araw na yun at petsa, nasaan ka? Nandoon kay Rinaldo Solis. Si Rolando Oronos, kilala mo? Opo. Sa oras na yun, nasaan si Rolando? Nandoon kay Rinaldo Solis.
Mm.
Ito si Cornelio Cabrera, nasaan? Nandyan ba ito? Wala. Nangulugan, akon una hitod nga balay.
Mm.
Nang magpunta si Rolando Oronos kay Rinaldo Solis, kumbaga, may armas siya? Wala. Wala. Nandoon si Rolando Oronos, ano bang nangyari dyan? May gulo ba? Magulo ba kayo? Nandyan si Oronos? Wala.
Oh, wala ka naman talagang ano eh, armas nun eh.
Oo. Nang dumating si Cornelio Cabrera, anong nangyari?
Oo.
Doon magsimula ang problema. Si Rolando Oronos may armas? Wala. Sabi ng witness nila. Si Cornelio Cabrera, mayroon ba? May armas? Mayroon.
Mm.
Nangulugan, nagsisimula ang samok, tikang didto ha iya.
Oo. Oo, tama. Sa kanya, siya yung may plano talagang walang hiya siya.
Oo. Kay wala ako armas.
Oo. At saka siya yung pumunta dun sa bahay eh, di ba?
Kaya, oo. Ako una.
Mm.
Doon.
Hindi, at saka yung sinabi mo kaninang huli, papanigan talaga ng korte kasi ang sinabi mo nga wala ka sa, ang nasa isip mo lang ano eh, mapagtanggol mo yung sarili mo.
Parang sarili.
Kaya siguro talagang pinanigan siya bandang huli. Pero kung nasabi niya yun umpisa pa lang, tiyak hindi aabot ng 12, eh, ilang taon?
Oo.
Hindi.
Siyam?
Ganito talaga sa ano.
17.
17, di ba? Ang daming nasayang na taon.
Kasi yung ano,
Ang labas, self-defense.
Oo, yung bandang huli, ang hatol, self-defense.
Self-defense.
Late, late na lang na i-ano. At saka tatlo sila eh, yung mga walang hiya.
ang
Eh, nasaan na nga pala yung mga walang hiya na napatay na rin, di ba?
patay na yung isa. Yung isa, ewan ko kung buhay pa.
Yung isa anong kinamatay daw?
Pinatay din.
Ah, may pumatay na iba.
Oo, pinatay din.
Kita mo.
Sinaksak din. Yung tatlo silang magkasama, eh isa na lang ang buhay. Ewan ko kung buhay pa ngayon.
Grabe mga pugante.
Kaya akala mo yun, pag lalo na pag nakainom, akala kung sino talagang mga siga.
Oo, kasi nga 'di ba kinukuha nga yung mga baka, ay mga ano, kambing, lahat ng hayop.
Hmm?
Ang gagawin pala, pupunta sila dun sa mga bahay-bahay at yung makorsanadahan nila, pero hindi sila NPA.
Hindi.
Ang makorsanadahan nila, lalasingin muna, iinuman, habang yung isang kasama niya pupunta na sa likod, kukunin ng mga hayop.
Oo, kung ano talaga ang pakay nila. So, halimbawa,
Oo, kung ano. Tapos yung iba babae.
tapos, halimbawa may kalabaw ka, pupuntahan ka.
Oo.
Hindi, aanuhin ka, babarkadahin ka, makinuman ka. Pero di mo alam na yung pakay sa'yo, yung kalabaw mo, nasa likod ng bahay mo.
Kukunin yung kalabaw.
Mamapahin niyan kung saan niya ilalagay, saan itatali.
Tapos, ngayon pag nakukuha nila yon, depende kung papatayin niya rin o bubuhayin niya yung kinaibigan niya.
Wala yan, kaya hindi ka naman magsasabi na sila magnanakaw kasi magkainuman kayo kasi.
Ah.
Ito iba, ano iba, nandoon na, nagkukuha ng kalabaw, may nakikinom.
Oo, parang kasabwat, oo.
Kasabwat nga. Yun ang ginagawa.
Pero yung iba naman na sinasabi mong napatay niya, yung mga ibang may asawa, 'di ba sabi mo, yung iba kinukuha niya yung asawa.
Oo, ganun. Mm.